Hi mamas and daddies! Napatanong na ba ang anak ninyo kung paano ginawa ang babies? Or ano nga ba yung regla? Nakakapanik, diba? Pero don't worry, hindi kayo nag-iisa. In today's video, pag-uusapan natin kung paano natin ma-explain ang sex education sa mga anak natin in age-appropriate way. So yung hindi awkward, hindi pilit, at siguradong makakatulong sa kanila. So let's dive in. Hi mga mamas and daddies! Welcome back to my channel, kung saan pag-uusapan natin ang lahat tungkol sa parenting, pregnancy, at family life. Today's topic is super important pero madalas nating naiiwasan yung sex education. Alam kong hindi ito madaling pag-usapan pero sobrang importante ito na tayo mismo ang magturo sa ating mga anak para tama at ligtas ang information na natatanggap nila. So, paano nga ba natin ito gagawin nang hindi nagiging awkward? Let's break it down by age. Bakit kailangan pag-usapan ang sex education? Bakit nga ba natin kailangan pag-usapan ito? Ang daming parents ang hesitant kasi feeling nila baka maging curious ang anak at ma-explore ng maaga. Pero ang totoo, kung hindi natin sila tuturuan, so ibang tao ang gagawa noon at hindi natin alam kung tama ba o mali ang makukuha nilang impormasyon. Sex education is not just about sex mismo. It's about understanding their bodies, yung boundaries, at kung paano nila pahalagahan ang sarili nila. So sa panahon ngayon na maraming fake news at maling impormasyon sa internet, so mas okay siguro na tayo mismo ang mag-guide sa kanila. Age-appropriate ways to talk to kids. one to three years old, body parts and boundaries. For toddlers, hindi natin kailangan i-explain ang lahat. Ang importante, turuan sila ng tamang pangalan ng body parts. Huwag nating tawagin na birdie or flower. Sabihin natin ng diretsahan, penis or vagina. Kasi kapag hindi natin ituro ng tama, parang pinaparamdam natin na tabo o nakakahiya pag-usapan ang katawan nila. Dito rin natin sila matuturuan ng body boundaries tulad ng no means no at yung your body is your own. Kapag nasanay sila sa ganitong mindset, mas magiging madali para sa kanila ang mag-set ng boundaries habang lumalaki. four to seven years old, where babies come from. Dito, nag-uumpisa ang mga tanong gaya ng, Mami, paano ginagawa ang babies? So, ayan. Hindi natin kailangan bigyan sila ng super detailed na sagot. Keep it simple.
Uh, babies grow inside mommy's tummy. Yan, kailangan ng isang egg mula kay mommy at yung isang sperm mula kay daddy para mabuo ang baby. Yan. Kung curious pa sila, pwede niyo silang bigyan ng child-friendly books or videos na nagpapaliwanag ng simple at hindi overwhelming. eight to twelve years old, puberty at emotions. Ito yung edad kung saan nagsisimula ang physical changes, yung regla, pagbabago ng boses, body hair, at iba pa. Ito rin guys ang perfect time para pag-usapan ang emotions at relationship. Hindi lang ito tungkol sa katawan, kundi pati na rin sa feelings, crushes, at paano magkaroon ng healthy relationships. Huwag tayong matakot pag-usapan ang emotions at aminin na natin na pinagdaanan din natin to, di ba? Let's teach them na normal ang kilig at attraction, pero kailangan nilang matutunan ang respeto at yung self-control. thirteen up, safe sex at consent. Kapag teenagers na, mas exposed na sila sa social media at peer pressure. Pero ito na yung time na dapat nating pag-usapan ang safe sex, contraception, S T Ds, at pinaka-importante yung consent. Dapat maintindihan nila na no means no at ang tunay na pagmamahal ay may respeto. Huwag natin isipin na kapag tinuruan natin sila ng safe sex ay ini-encourage na natin silang gawin ito. Ang totoo, mas nagiging responsible sila kapag alam nila ang risk at consequences. Tips para maging hindi awkward ang usapan. First, keep it casual. Huwag gawing super serious at parang lecture. Mas maganda kung isisingit lang, uh, or isisingit lang natin ito sa natural na conversation. Second, be open and honest. Kapag nagtanong sila, huwag natin silang i-dismiss o sabihin, bata ka pa, huwag mo munang isipin yan. Dapat maging safe space tayo para sa kanila. Third, use books or videos. Kung nahirapan kayong magpaliwanag, maraming child-friendly resources na pwedeng makatulong. So, ayan, mommies and daddies, let's break the stigma. Talking about sex education doesn't mean we're encouraging kids to be sexually active. Rather, we're giving them the knowledge to make the right choices. Mas mabuti nang marinig nila ito mula sa atin kaysa sa ibang tao na baka maling impormasyon ang ibigay sa kanila, di ba? Ayan, ano sa tingin ninyo? Paano ninyo kinakausap ang mga anak ninyo about this topic? Share your thoughts in the comments below. At syempre guys, don't forget to like, share, and subscribe for more parenting tips. Kita-kits sa next video. Bye-bye!